Sige na, 200 basta na ko ba?
Na wala, lugi, lugi, promise, lugi.
Eh, masyado.
Lugi, pabalik again. Dagdag
250.
Oh, sige.
Oh, 250 na lang daw.
Sige, lugi, I am lugi, 100, basta walang problema.
Ah.
Kuripot masyado.
Wala pera.
Hindi, wow, sana all. Ano ba yan? Bakit hawak-hawak?
Oh, ano?
Only kaibigan.
Magkano?
Grabe naman talaga sana all ng hawak.
Sige, interview Samir.
Bakit ganun yung kasama ka babae? Ganon?
Oh, magkano nakuha?
Oh, see?
250?
250 lang.
Ano, 200?
Oh?
Oo.
<laughs>
350, bigyan mo na 250.
Oh.
I am lugi, magkano?
200, Samir.
Ano, 200? Mafi fulos.
100 lang.
Oh.
Samir, lazim discount.
Ano na ba ada to?
Wala, suot mo na. I am crying na yon.
Pila ka grams? Ilang grams ba yan?
Hindi ano, basagya, basagya.
Come grams this one.
Hindi ka siya iba-iba.
Kam grams, Samir.
Basagya na.
Hala, Samir, intatikasan.
Ah, hindi, tiga-tiga grabe naman talaga.
<laughs>
Ano, 200?
Lugi naman.
Ano ba this
Ano daw yung
Lazim.
one?
tikasan?
Ah, syukran.
Basagya. Uy, uy.
Hala, ah, syukran. Mashallah, mashallah.
May libre pang ano-ano yan.
Oh, may freebies pa. Oh, ito. Dami na.
Oh, yan ha.
Oh.
Legit dito kay Samir ha.
Syukran, syukran, syukran. Anak, kambak, kambak, ha?
Legit na legit yan dito kay Samir.
<laughs>
Dito lang kayo sa Dimas, Samir, sa gate 7.
Wah.
Pagpasok nyo gate 7, left side.
Oh, na-auto nyo na naman si Samir ah.
Yes.
Welcome, welcome, welcome. <laughs>
<laughs>
Yala, J, patura yan lang.
Uy, black, ano ba yan?
Okay. Malis, malis.
Balik-balik, maging suki.
Ay, wang.
Bili niya ano, flat na kwintas. At yan sa kanya set, ano.
Ano yung sir nabili nyo?
Yung sa kanya set, sing-sing, kwintas, at saka ano.
Ay, puro sadi.
Kwintas saka ano, may free
Ito,
Ikaw, Quintas.
na hikaw.
kwintas, at saka free na, ano niya.
<laughs> Ito, ikaw, Quintas. Thank you.
Saan pa kayo galing yan, sir?
Exit 36 po.
Exit 36 po.
Grabe oh.
Trabaho ba? Trabaho.
Galing pa sila ng ex.
Galing pa sa kami trabaho po.
Ah, okay. So napanood niyo yung vlog ko.
Oo, doon kami na nanood eh.
Oo.
Nakatawad naman kayo.
Oo, nakatawad naman.
Nakatawa na naman. Nasinagad na talaga.
<laughs>
Huwag maingay.
Ano, legit na legit.
Ano, Samir? Nakatawad ba?
Ang ganda yan.
Mga kuripot. Ah, maganda.
Maganda ba? Totoo?
Ah, ito guys ah, ang kanyang calling card oh.
Baliktad.
Yeah.
Baliktad oh.
Meron na baliktad sulat.
Ayan.
Maganda talaga, hindi?
Ay, maganda.
Maganda oh. Samir Pinoy.
Dapat ma-scan.
Ayan ang kanyang ano ah, guys.
Aywa.
Ayan yung kanyang number oh. 053-105-8392.
Yan.
Ayan oh, ang number ni Poging Poging Samir.
Aywa.
Grabe, dami na order.
<laughs> So,
Yes.
Iisang pogi.
Buti nakatawad.
ayan oh. Oh, mabilis naman kausap yan.
This one, brother. Pag hindi siya magpatawad, wala.
<laughs>
Wala kaming mabibili.
Ano? Ay, kaya nga eh. So, sulit naman yung nabili.
Sulit naman po.
Ah,
Sulit sa kanila kasi sila lang ang dinala ko dito eh.
okay.
Actually, alam ko naman talaga ang Dimas.
Ah,
Then, nadagdagan pa kasi nagba-vlog kayo. Kaya, <laughs> nakatulong din yung vlog mo.
okay. <laughs> Ayan, saya. Ah, okay.
Marami pa rin customer kahit na weekdays.
Weekend, oo.
Oh, weekdays. Sa weekend pa yan, marami.
Tingnan mo. Bukas, kasi yung iba ngayon, mga late yung sahod eh. Kagaya namin, late ang sahod, mga ganun.
Late, late siya.
Oo, late.
Ah, okay.
Kaya diretso na kami dito, galing sa work.
Ate niyo
Okay. <laughs> Saan ba yung exit 36?
Padala na. Sa ano po, sa Naif University.
Ah, saan yon?
Basta pag sa ano po, sa Al Nadwa eh, Al Nasim.
<laughs> Al Nadwa. Ah, Nazim.
Nazim.
Ah, okay.
Yun po.
Yun, marami pa rin bumibili, oh. Marami pa rin customer.
Bukas, baka ano, madami bukas kasi ano naman bukas eh, sahuran.
Oh. Oh. Galing.
Kaya dati bumili sa Dimas kabila. Ngayon, doon ko kasi siya dinala.
Oh.
Yung nakita ko yung vlog mo, yung tsaka sinabi niya na sa kaliwa, sa exit 7, ay eh, sa ano, sa gate 7.
Kaliwa. Oh.
So alam ko yun, kasi kung gate 7 doon sa kabila. Ayun.
Mas dito lang ha, wala iba-iba.
Saan kayo nagtatrabaho?
Dito totoo.
Ah.
<laughs> Legit na legit.
Ma, marunong ng kaliwa, iba-iba ang branch.
La tani mafi simsim hada.
Before, awol.
La, ikaw salita dito sa amin dito. Maraming branch, mas meron dito sa amin.
Aywa, basta na kami na. Inta, bas free tani.
Ikaw salita. Salita video.
Aywa, ada legit inta.
Ikaw salita. Sa amin dito.
Aywa, inta bay ada gold only Samir hada this one ada coins Mia Mia.
Pero maraming branch dito ha.
Only Samer.
Maraming branch ba't dito kayo?
Dimas Gold, Samer.
Pupunta kami Samir.
Anong dito ng kaliwa?
Samir hada?
Kaliwa malaking shop medyo.
Gate 7.
Gate 7 already.
Oh.
Gate 7, kaliwa.
Kaliwa kanan.
Ah, bakit ng right mo? Ano ba yan? Di marunong talaga.
Ito, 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 ito. Try mo to.
Grabe naman.
This one, this one.
Nasaan? Meron na asawa?
Wala asawa.
Wala. Bakit gusto ko wedding ring?
Mafi wedding ring hada. This one.
Ah, meron babaero agad-agad.
Inta babaero mapi ana.
Eh, wag na.
<laughs> Aywa. Na, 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 na.
To?
Tani, tani, aywa.
Anong size mo?
Check.
7?
Medyo mababa ba ang gold ngayon, Samir?
Oo, madami bababa na yon.
Mababa ngayon? Magkano?
Oo, madami. Punta ka dito, marami discount. Totoo.
Okay.
Ito pa gold.
Come this one.
No? Okay.
아파트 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 uh-huh uh-huh.
Hello po, kabayan. Kamusta?